Ang kuryente dyan, ha? Layo ka sa kuryente. Kuya, lumayo ka sa kuryente.
Oh my gosh. May bumbero na po, may bumbero kaso wala, nasa likod po. Hindi po aabot dito, tsaka mahirap po yung daan dito eh. Joaquin compound po ito, kaya hindi po abot ng mga hose natin. Hindi po sa Mariategue, Joaquin po ito, Joaquin, Alabang.
Ah, sige.
Hindi na, hindi na.
Mm.
Yes, Sir Eman, may bombero na po. Nandun po sa may kabilang side, sa may bandang Riles po. Joaquin Compound po ito sa Alabang. Ito yung bahay namin. Ito yung bahay ko. Ayan po, ilog po yan. Tapos, ayan. Ayan yung nasusunog ngayon. May bombero na po. Nakatawag na po. Nakatawag na po kami. Yes, Sir Eman, praying for protection, Sir Eman. Claiming, claiming, claiming na maapula agad. Salamat po sa pagtag sa mga firefighters po natin. Parang mga 4:30 po. 4:30 po nag-start yung sunog. It started here po. Dito po nagsimula. Diyan sa maliit na part na yan, then kumalat na po. Ito, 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 ito. Diyan siya nagsimula. San po ito banda? Mark Wendell, sa Joaquin to. Sa Joaquin, sa Cupang, sa Alabang. May tao po ba dyan sa loob? Hopefully, nakalabas lahat sila sana. Pero, di pa namin sure.
Medyo hirap yung mga bumbero dito guys kasi nasa may ano to eh, nasa may, eto, tabing ilog kasi to, ayan, yung nakikita nyo yan, ilog yan. So ang pagitan ng bahay namin, ito yung bahay ko, tapos ayan, ilog, tapos yan yung nasusunog. So ito, Joaquin Compound to, ang daan ng mga bumbero nito sa may gilid ng riles. Kung papasok siya ng Este Honor, kung makapasok ng Este Honor or doon sa may Wawa, ay sa may Lianas, di natin alam kung saan pumapasok yung bumbero, pero ang alam ko may bumbero na doon sa kabilang side. Tinry ng mga bumbero na pumwesto dito sa amin, kaso hindi abot ng hose nila kasi nga malayo. Tapos ayan guys, may ilog pa nga dito. Hindi sila makatawid. Malapit po ba yan sa riles? Opo, malapit po sa riles. So kung alam nyo po yung...
Ano muna ha?
Yes po, sir. Sige po, sir. Dito po kayo, sir.
Okay lang, okay lang. Dito lang ako.
Okay lang po.
Grabe naman, kawawa naman yung mga tao.
Oo. Yun nga, sir eh.
Eh, bantay-bantayan nyo ha, baka...
Parang mga... Opo, sir. Inaano nga namin, binabasa-basa nga namin tong part na to para hindi siya kumalat.
Mahirap ang sunog.
Parang mga 4:30 nagsimula, sir. Dito lang sa maliit na bahay na to. May sumabog dyan. Oo, sir, ito. Tong part na to, yung maliit na yan. So, may sumabog dyan. Tapos, yun na, lumiwanag na. Nagulat na kaming lahat. May sumabog. Tapos, kumalat na. Mga bandang 4:30 or 4:20, sir.
Laki ng bahay, oh.
Malalaki na mga bahay dyan, sir.
Sorry ha. Paano lang ako.
No problem, sir. So, ayan guys, maraming salamat po sa mga nagtatag dun sa mga firefighters po natin sa iba't ibang mga city.
Oh, kawawa naman mga balahibo ko sa...
Thank you so much po. So, samahan po natin ang panalangin, samahan natin ang prayers, guys. Hopefully, lahat ng mga tao nakalikas na at walang na, ano, wala sana tayong casualties.
Oo.
Yun yung important.
Wala sana may
Nandiyan sila. Oo nga eh. Ito, maganda yung firewall nitong kabilang bahay na to, kaya hindi siya umano, sir, no?
Oo. Sana hindi maabot.
Oo, sana hindi na umabot para hindi na gumapang pa ganun.
Uy,
Yun nga lang. Ayan, yung mga bumabagsak. Wala, hindi naabot ng bumbero natin dito. May ilog kasi. Yun yung delikado, yung mga bumabagsak na debris na may apoy. Yun yung nakakadiretso ng sunog. So, ito na lang, yung bahay na to yung nagpoprotekta dito sa kabilang side kasi maganda yung firewall niya. Kanina pa siya hindi nasusunog. So, sana hindi na talaga gumapang papunta dun sa kabila.
Oo, sana wag na. Wag na sana.
Wag na sana kasi mas malaki pa yung magiging pinsala natin.
Kawawa. Saan sir nagsimula? Ito ba?
Ito, itong square na to, yan, yung maliit na yan, sir.
Ay, ganun.
Diyan ko unang nakita, sir, eh. Parang mga 4:20 yun, biglang may sumabog, sir. Ito, itong part na to, ayan.
Ah, 420. Okay.
Oo, dyan sa part na yan.
Okay.
Ang bilis, ang bilis ng pangyayari, ang lakas kumalat. Ang bilis.
May mga ano kasi yan eh, may mga gasol.
Mm. Ayun, nagsimula na rin pong masunog yung part na yun. Kawawa naman yung mga nasunugan.
Ay, kahoy pa naman yun doon, no? Na,
Oo.
Ito, light materials dito eh.
Oo, light. Ito tayo, yung nasa baba nung may firewall.
oo, delikado pala yun.
Delikado rin kasi kahoy din yung nasa baba nila. Ayan, nalaglagan na ng mga baga.
O, sumusunog na to isang to. Oh.
Yun, oh, sana hindi na magsimula to. Ayan, nalaglagan ng mga baga kanina. Pero itong bahay na to, maganda yung pinaka-firewall niya, mataas, kaya hindi pa siya inaabot. Sir, malapit po ba sa Mariategue? Malayo po yung Mariategue dito.
Este Honor.
Oo, Este Honor, diretso po. Este Honor, Mariategue, ito po, dire-diretso po. Pag dire-diretso yun, ito po yun eh, yung Joaquin Compound po ito eh. Kabila po yan ng ilog po natin.
Ayan, yung kabilang yung malaking bahay na yan eh. Daan niya na eh.
Mm.
Kalsada na yan eh. Tagiliran yan dito.
Mm.
Kalsada yan eh.
Ang kawawa din yung ano, mga.
Napakadikit-dikit halos lahat yan. Dito, may light materials pa rin dito. Tapat na tapat ng junk shop dito eh. Sa may nyug dito. Kabilang nyug na to.
Malapit po ba sa Montellano Street? Malayo po yung Montellano Street. Guys, yung Montellano Street, sa may Llanas yun. San Roque, Alabang Elem, Belangs, yun po yung Montellano. Malayo po yung Montellano. San banda po yan? Joaquin Compound po. So kung alam nyo po yun dito sa may junk shop namin dito sa may Cupang, tapat ng Our Lady of the Lake, yung likod po nun. So ang pagitan po namin dun kasi guys, ilog po. Ayan. So ilog po yung nagpoprotekta sa amin ngayon. Ito po, bahay ko na po ito.
May daan yan. Yung matataas na yan. Andito ang daan yan.
May isa pong sunog sa Mariategue, kakapanood ko lang kanina, tapos pangalawang sunog po ito.
Oh, yan ang ano eh. Daan yan.
Ano pong pinagmulan, sir? Hindi ko pa alam. Basta kanina guys, narinig ko lang dito sa part na to, dito, biglang may sumabog. Tapos nakita namin, nagliliyab na tong part na to. Tapos ang bilis kumalat. Between ano yon, between 4 o'clock to 4:30. Tapos ngayon 5 o'clock pa lang, ayan, ganyan kalaki na yung ano natin. Ganyan kalaki na yung sunog. Sa may Mariategue po ata. Di ko po alam kung part po ng Mariategue to. Pero ang alam ko po kasi itong likod po namin, Joaquin po ito eh.
Ano kaya to? SD Honor o Joaquin?
Joaquin to, di ba?
Pero ang daan ng sasakyan dyan is Leonor.
Joaquin. Pero ang daan, ang daan nito, Este Honor talaga.
Ah, SD Honor.
Este Honor, Mariategue. Pero itong part na to, Joaquin to guys, Joaquin.
Sana hindi na umabot to sa malaking bahay, oh.
Oo nga sir, itong part na to.
Ang ganda pa naman ng bahay niya, oh. Kasi pag umabot yan, huwag na sana. Huwag na sana. Huwag na sana may pumutok dyan na pa. Gasol.
Sana ano, wala, hirap guys yung mga bumbero natin kasi maliit yung street ng ano eh. Maliit yung street ng Mariategue eh, ng Este Honor.
Ay, hindi kasya yan, sir.
Oo sir, hindi kasya sir, no?
Ang pinaka po, ano niyan doon sa ano?
Sa may riles na mismo.
Eh, ano na nila doon? Ang hirap naman ng kalagayan nito.
Kaya ang hirap, ang hirap talaga. Hindi kaya, kaya masyadong ano, guys, dulo to eh, tabing ilog na to. So ayan, kung nakikita nyo tong mga bahay na to, ang likod niyan, riles na yan.
Naku. Doon na, sir, oh.
Oo nga, nasa may harapan na.
Uusok na, oh.
Umabot na pala dun sa kabila.
Ala.
Nasa may kalsada na.
Naka...
Hindi mapasok ng ano yan, ng bumbero doon.
Hindi, alanganin yun doon. Alanganin. Yung patrol nga namin, alanganin pumasok eh.
Ay,
Bumbiro pang lapad niyan. Paano kaya to ang ano nila, no? Ano?
Paano kaya maapula to? Kanina tinry nung mga bumbero natin dito guys yung ano eh, yung sinubukan nila kaso hindi abot yung hose natin eh.
Hose? Hose?
hindi abot ng hose.
Hindi talaga.
Joaquin po ate, Joaquin. Joaquin, ang daan, pero ang daan pa rin ito, Este Honor, Mariategue.
Sir, nandoon na, sir, oh.
Oo nga eh, sa may likod sir, no?
Oo. Ang ano, doon papunta. At, oo, doon.
Mm.
Kaso lang, maabot pa rin to.
Ayan, yung tinitignan natin guys na may firewall na bahay.
Ala, lumakas na, patay.
Hindi siya inabot pero nasa likod. Yung nasa likod niya medyo lumalakas na yung ano, lumalakas na yung apoy doon sa may bandang kalsada nila doon sa may riles.
Hindi nabantayan ng kuya ang ano niya, oh. Yung flashlight niya, no?
Oo nga, nagpa-flashlight si kuya doon. Wala na, tupok na tupok na yung nandito.
Kuya, ang kuryente dyan, ha? Layo ka sa kuryente. Kuya, lumayo ka sa kuryente.
Oh my gosh.
Ang kuryente kasi ang dami, oh. Baka maano siya na kuryente, patay.
Aabutan. Ito, umaapoy na yung ano dito, sir.
Ay, umaapoy na, oh.
Oh. Yung kuryente dito, umuusok na. Oh. Ayan, oh.
Doon sir, umusok na, oh. Sinasabi natin, oh. Ay, naku.
May bombero na po, may bombero kaso wala, nasa likod po. Hindi po aabot dito, tsaka mahirap po yung daan dito eh. Joaquin compound po ito. Nasa may gilid na po ng ilog, malayo po ito dun sa pinakakalsada. Ang magiging way lang po nila ay yung sa may Wawa Este Honor po, kaso maliit yung street, di pa makakapasok yung malalaking bombero natin doon. Kung dito naman po sa tapat natin dadaan yung mga bombero, may ilog po kasi dito sa part na to. Yung kalsada malayo pa po sa amin. Kaya hindi po abot ng mga hose natin. Hindi po sa Mariategue, Joaquin po ito, Joaquin, Alabang. Yes, Macy, yes, Macy. Tumatawag ka, May.
Sana hindi maabot ng malaki, oh.
Wala, nasusunog na yung likod ng malaking bahay dito sa may harapan. Malaki na yung apoy dun sa may likod.
Ay, naku, yung ano pa naman ang dulo niya, taas siya, no?
Wala na. Ay, ayun. San banda sa Alabang? Joaquin to, ano, May? Erp, sa Joaquin, sa Joaquin. Malapit po ba sa iglesia yan? Malayo po yung iglesia. Montellano Street po yung iglesia. Wawa Street, Montellano po yun. Malayo po yun. Papa ko sa may tulay lang. Malayo, malayo yung ano. Saang tulay? Sa may...
Alabang River ba yan, boss, yung unahan ng mga bahay? Opo, ito po yung Alabang Cupang River. So, pag nandun po kayo sa may Cupang Alabang, pag bumaba po kayo dun sa ano, binaybay niyo yung ano, binaybay niyo yung ilog, ito po yun, likod po ng bahay namin. Ito po yung bahay po namin, katapat na, ito po. Ayan, katapat na katapat po namin yung nasusunog.
Kumusta na ko naman ako, Joaquin?
Doon na sir, oh. Doon oh, doon oh.
Oo, nasa may likod na eh.
Lumakas yan doon.
Ayan, laki ng pinsala ngayon.
Oo, malapit pala, no?
Oo, lalo kanina.
Mm.
Eh, may bumbero dito.
Ilog yan eh. Hindi abot ng ano, hindi abot ng bombero yung ano natin diyan, yung... Pero kung naabot ng bombero to, naapula yung unahan dyan, sa unahan nagsimula, tabing ilog po nagsimula yan.
Ba't dito ba, umabang ba ang ano dito, ang hose?
Oh, pumunta po ang bombero dito kanina, Ninong.
Umalis na malayo ro eh.
Ayan, dito po kami. Nasa side po kami ng Cupang ngayon.
Ano.
Oh,
Ayun, yung kabilang side ng ilog, Alabang na po yan, Joaquin Compound
Mga
Ala, bumalik
po yan.
tangki yan.
ang apoy dito, oh.
Hindi, mabalik.
Di, yan, oh.
Hindi, pag ano yan, may hangin eh.
Wala kanina yan, eh.
bakit may naano dito apoy?
Na, maaabot to yung malaking bahay na to yung dalawa.
May nasagal po. May nasagal pong apoy, ayan oh.
Baka aabutin pa yan.
Ano sir yan, siguro mga M kasi yan.
Yan.
Malamang, oo.
Ay, delikado. Lakas, oh.
Hindi dapat.
Yun, sa mga.
Lakas pa rin. Hirap yung mga bombero natin ngayon.
Baka mamaya matalsikan tayo rito.
Hirap eh, nasa kabilang ilog eh.
Nasa kabila, nasa kabilang side.
Oo.
Kabilang ilog.
Ay, nako.
Di pa rin
Ayun, no, boom, na, gumagalaw na.
Hihirapan tong i-fire out yan kasi ano eh.
tayo tapos. Kanina pa to.
Apoy eh.
Oo.
Ilog tapos riles.
Aba, di ba pwede pag-usapan mo yung lamok na wag mo nang ano nakalagay Sunog ang puta na eh.
4:30, 4. Ah, wala to. <laughs> Ang dami talagang lamok dito.
Nataboy po yung mga lamok.
Natabo yung mga lamok dito.
Oo, pupunta rito sa atin eh.
Kaya lang eh.
Saan yan? Sa ano to? Sa Joaquin Compound to, Ma'am Emma.
Oo.
Joaquin to, Joaquin, Alabang.
Grabe, oh.
Ibig kong sabihin eh, saan kaya nagsimula yung ano, adik-adik na yan?
Ala, yan ang apoy, oh.
Hindi.
Sigurado siya yan.
Hindi. May biglang sumabog dyan, Nino. Yan, yan. Yang may mga apoy na yan sa ilog. Diyan sa side na yan, dyan sumabog kanina. Pagsabog dyan kanina, mga 4:20, yun na, malaki na agad ang apoy.
Ah, okay. So ano yan, bakanting lote ba yung...
Ito, yung katabi namin, bakante to eh.
Hindi naman kanila ang
Ayan, yung part na yan, hindi bakante yan. Bahay yan. Puro light materials po yan kanina.
Pero doon nagsimula sa may dito, yan, yung maliit na yon.
Diyan yan, oo, yan. Yung maliit na yan, oo, oo.
Oh my God.
Yes, yun.
Diyan nagsimula. Nung sumabog yan kanina ng 4:20,
Yung
Pero yan, bakante o may bahay yan.
may bahay po lahat yan. Puno po ng bahay yan. So ngayon po, mukha na lang siyang bakanteng lote kasi natupok na lahat kasi puro light eh.
Hindi, puro Mariategue ito pala.
Pero ano po yan lahat?
Ito kasi.
Bahay yan, dikit-dikit talaga.
nakalimutan ng ano, ng mga kwan din, ng Sinampay nila, oh.
Ito pala eh, hollow Hinalo block mo na yun.
Opo.
Hindi naman kanilang lugar yan. Ano?
Oo, hindi.
Oo, hindi. Talaga naman hindi kanila yan. Talaga.
Dumami ang ano, lamok dito, sir.
Nakikiramay naman tayo eh. Hindi ba? Oo, eh.
Ayan po.
Esposo, sir. Ah, bye.
Esposo. Saka Pacheco.
Kamusta? Malaki pa rin yung sunog doon sa may kabila.